So yun guys, na-timingan na naman tayo ng ano, pagdaan ng tren. Madalas ako matimingan dito. Yan guys, ganito yung uh, tawiran dito sa Japan, yung ibang tawiran. Sa gitna may daanan ng bisikleta, ayan. So bababa tayo dyan para makapunta doon. Tapos doon na yung ano, Toyokawa City. Ayun o, ganyan yung paligid dito sa amin, sa Toyokawa City, Aichi, Japan. So yun guys, nasa kalahatian na ako ng pupuntahan ko, tsaka ko lang napansin na wala pala yung wallet ko, nakalimutan ko pala sa bahay. So yun yung uh, importante dito sa Japan, pag lumalabas ka, kailangan dala mo yung wallet mo kasama yung uh, residence card. Kasi pag nasita ka ng pulis dito, malaking problema yon. So kaya agad akong bumalik. Hinihingal ako, umakyat pa naman ako dito sa tawiran sa tulay, medyo mataas pa naman. So balikan ko muna at uh, tsaka tayo babalik ulit sa city. So yun guys, nandito na tayo sa bahay. Oh, nakakapagod. So guys, tama ako, nakalimutan ko nga yung wallet ko kasi dun ko nga pala nilagay sa vault. So ito na siya. So lagi ko kasi nilalagay dun pagka yung pumapasok ako sa trabaho ta. Kala ko andito pa sa jacket ko na to. So guys, balik na ulit tayo sa city. Tignan niyo yung puno dito guys, oh. Pagka winter, ganyan na yung kulay niya. Yung ibang puno, ibang kulay din, may yellow. Tapos ito yung cherry blossom yan. Wala na, halos wala na siyang dahon. So April mamumulaklak yan yung puro puti. Yan. Yung puno na ito guys, oh, napakaganda. Pula yung dahon niya. Tapos ayan pa isa.
Ang ganda dyan, oh. Sarap sana <laughs> mag-picture kaso mag-isa ko lang. Yan. So ayan, oh, ang ganda. Kulay pula siya. So ganyan yung mga puno dito pagka winter, yan. So ayan, ang daming uh, naglalaro doon sa playground. So dito sa Japan guys, uh, kailangan lagi mong dala yung residence card mo pagka lumalabas ka kasi in case na masita ka ng police, may ipapakita ka kasi yun, yun, yun yung unang yun yung unang-unang hahanapin nila. At saka pagka nagbibisikleta ka, titignan nila yung rehistro doon kung tugma doon sa residence card mo. Kahit naman sa Saudi ako noon, tsaka sa Malaysia, tsaka sa Qatar, lagi ko ring dala yung residence card ko kasi importanteng importante sa katulad nating uh, foreign worker sa ibang bansa. So yung sa bike naman, dito napakahigpit na ng uh, batas sa bisikleta kasi pwede kang makulong ng anim hanggang tatlong taon, anim na buwan hanggang tatlong taon at uh, napakalaki din ng uh, multa. Kaya sobrang ingat ko din sa pagbibisikleta dito at bawal na rin gumamit ng uh, cellphone pag nagbabike. Kaya hindi na rin ako makapag-video habang uh, nakabike. Tapos yung naka-headset bawal din. Tapos nakainom, tsaka mag-beating the red light, yan yung mga bawal dito sa bisikleta. Tapos pag nakipag-inuman ka at uh, pinahiram ka ng bike ng uh, taong uh, pinag-inu uh, yung nag-aya sa'yo mag-inom, makukulong din siya pagka napatunayang uh, uh, siya yung nagpahiram sa'yo at uh, nagkaroon ng aksidente o nasita ka ng uh, pulis. Kaya sobrang higpit ngayon dito sa pagbibisikleta sa Japan. So yun, kaya nga agad <laughs> akong bumalik kasi madalas akong uh, masita dito ng uh, pulis. Hinahanap agad sa akin yung residence card kaya agad-agad akong bumalik kasi nasa mismong city na ako kanina kaya binalikan ko agad yung uh, wallet ko. Ayan, ito naman isang puno na to guys. Ayan, dilaw yung dahon niya. Nalalagas na rin siya. Tapos doon, ayan yung mga pula. So ayan siya, oh, dilaw. Napakasarap maglakad sa park dito lalo na pagka ganitong uh, winter. Ayan, ayun, oh, yung dilaw na dahon. Kaso pagtungtong ng January dito at saka hanggang March, sobrang lamig na yon. Nakakatamad ng uh, lumabas. So yung mga ganitong uh, panahon pa lang, November at December yan, masarap maggumala-gala dito sa Japan. So yan, iniikot ko yung park dito sa Toyokawa City, malapit sa, ah, katabi na to ng ano, likod ng uh, munisipyo. Tapos dito guys, tignan nyo yung kung ka, gaano ka-organize dito. May mga parking ng bisikleta yan. Yan yung mga desig- designated area na pwede ka lang mag-park sa, yung pwede ka lang yung mag-park ng bisikleta yan. At uh, may public toilet din dito sila sa park, ayan. Tapos meron din na vending machine. So bibili tayo ng kape. Kasi medyo <laughs> giniginaw na ako. Ayan oh.
Yan. Dito ihuhulog yung coins. Tapos uh, ipipindutin lang yung kung alin yung napili mo dyan. So yun guys, uh, wala tayong coins kaya ito na lang, isang libo. Ayan, kakainin niya yan. Tapos sa uh, pagka ganito, atatakay yan, mainit yan. So ito yung lagi kong iniinom kahit sa trabaho. Ayun. Yeah. Tapos yun, lalabas yung sukli ko doon. Kasi one fifty yen lang to. Ayan. Ayan, puro coins. eight hundred fifty yen. At uh, dito muna tayo tatambay. May upuan naman dito. So ayun guys, ganyan katahimik dito sa Japan. Dito sa park halos sa uh, kakaunti lang din yung tao, tapos wala kang makitang kalat. Napakalinis. Kaya pagka ganitong uh, day off yan, madalas akong tumambay sa ganitong park. Magka yung wala namang lakad, yung walang pupuntahan. Tingnan nyo guys, halos sa uh, wala nang dahon yung mga puno ng <clears throat> cherry blossom yan. Kala mo lang siya patay. Yan.